Ay, yung oil na yan. I-send ko kay Candy Tanagras. Di ba yan? Noon yan kasi, noon nung that was, I was in Manila kasi that time. Ang nagsabi sa akin, I think that lady, she's from Samar or Leyte. Yung teacher na yun nagsabi sa akin din. And I was like around 12 to 13 years old ata ako. Sinabi niya yan sa akin. So, syempre, sabi kong ganun, sana habang nabubuhay pa ako, ano yung ano na yun, yung oil na yan, then lagi niyang sinasabi na napakayaman ng Pilipinas. Sa'yo naman, Eva, paano mo nalaman since you are from Ilocos? Oh.
Ano, since elementary pa, syempre merong mga sibika at kultura.
Oo.
Yan, elementary pa, syempre 1970s ako, pero alam mo na, 80s na nung mag-grade 1 ako.
Absolutely.
Oh, di yun ang mga ano, mga sibika at kultura. Maano na yan, ang akala ko lang noon yan is nasa parang kultura, yung history lang.
Yeah, oh, history lang.
Na hindi ko alam na totoo din pala, na reality pala yan na ano din. So, siguro yung mga naging mga pinapag-aralan talaga ng ano, ng mga bata hanggang elementary, hanggang sa ano na, about literature or history ng Pilipinas, yan talaga yung totoong yaman natin. Crude oil na yan, marami ng ano yan noon. Marami ng
Sabi, kumbaga, nagsasabi-sabi. Hindi lang sa history.
Kaya gusto nilang kuhanin yung parte na yan kasi crude oil. Eh, tingnan mo yung crude oil na yan.
Eh, pero wala pang specific kung saan banda sa Luzon, di ba?
Hindi, hindi niya sinabi.
Oo.
Hindi ko alam.
Oo.
Basta ano lang, nasa, ang alam ko nga, nasa Philippines. <laughs> Dahil alam ko yan lang ang ano, pero hindi pa pala.
Pero marami na rin talaga ako naririnig about dyan. So, when nakita ko yung page ni Candy Tanagras,
Sino? Si Candy?
Oo, si Miss Candy. It happened na, I think, first ko nakita yun sa TikTok. Tapos, alam mo bang parang bumalik yung ano, bumalik yung balik tanaw ko, kumbaga. <laughs> Balik tanaw. Yes, hindi. Even my ano, yung lolo ko noon. Sinabi yan sa akin, pero parang kwento na pahapyaw, but yun lang. To see is to believe nga. Oo, pero it's happened na nangyayari na, di ba? So, I do believe, yes, I do believe that Philippines is the second Israel. Totoo, second Israel talaga siya. So sabi nga nila, ano man ang oo, ano man mangyari, we have to love our country talaga.
Talaga totoo yan, te. May likas na yaman talaga tayo. Elementary Tingnan mo, 1976 ako.
And matakal pa yun. Oo, matagal na yun. Naririnig-rinig ko lang. Pero, I mean, it happened already. So,
True pala yan. Totoo pala yan.
oo, totoo. So, we'll see na sana, ano na, tapos ng mga war-war na yan, hopefully na there will be peace, di ba?
Kaya hindi naman nila masyadong maliitin ang Pilipinas.